Ayan, good morning mga kababayan at magandang araw po sa inyong lahat, magandang buhay. At update tayo ngayon sa PB Team House. At matagal-tagal din tayong hindi nakapag-update at hindi tayo nakapag-video dito. So ngayon, mag-ano tayo. Update tayo kung ano na po yung nangyayari dito sa PB Team House mga kababayan. So tara at samahan niyo po ako ngayong araw dito sa mga gagawin dito ngayon. So, let's go. Ayan, punta tayo dito sa harapan. So, dito na. Nakabit na po yung decking, pero hindi pa natatapos. Ayan po. At ito na po yung nangyayari sa decking mga kababayan. So, ayan. At malapit na itong matapos. So, ang pagkakabit ng decking mga kababayan ay hindi talaga ito dikit-dikit. Pero ginawa ng paraan para madikit siya, para hindi naman siya tingnan. Kasi ano kasi ito dito eh, nasa loob ng bahay po, hindi sa labas. Kasi nakikita ko sa mga decking ay pang outdoor talaga siya. Mga gilid sa pool, yung laging nauulanan, kasi yung purpose ng mga spacing po niya is para yung tubig niya ay di mag-stuck. Na dito, hindi naman to maulanan. Kaya ginawa namin dinikit na pa ng paraan para maganda. So ganyan talaga yung ano niya, oh. May space talaga siya dito na malaki. Malaki po yung space niya. Pero ito, dikit-dikit na po siya ito kasi ano na, hanapan natin ng paraan para magdikit-dikit po siya. So, ito yung paglalatag ng sahig ay hindi po pantay lahat ng join. Parang ano po ito mga kababayan, parang hollow blocks yung pagkalagay. Oo. Na dyan. Ito, mga railings, hindi pa natapos. Ito yung pagkakabit. Wala na de black screw de.
Yes. Buak. Dito sa baba, ayan, ginawa na yung kitchen. Yung aming hagdanan. Ayan. Ayan, ginawa na. Pinayos na po. Ano po yung hagdanan ay hindi pa na ano, gawa. So, ayan. Isa, duha, tulo. Ay, ay, ay. Ay, ay, sobra. Bakit galit ka pag dinadalaw kita? Stainless. Ito, ito, ito.
Mayong mahapon mga kababayan, magandang araw. Ayan. At ito na lang po yung natitira na hindi natin na ikabit na decking kasi nagkulang po yung bracket natin ito, hindi pa ito nakabit. So, kulang yung mga ganito natin. Ito yung nagkulang natin kasi hindi pwede na hindi lagyan lahat. Kasi pag hindi lagyan lahat, katulad nito, ay pag inapakan mo ito ay ano siya mga kababayan, tumatawag doon, gumagalaw-galaw. So yung espesyal na lang yung kulang dito sa gilid. Yun na lang po yung kulang. Magastos talaga sa bracket. At doon sa likod din, hindi pa natin nakabit yung, hindi pa natin napurma dito yung likod. Si ano, ngayong linggo may mga ano din tayo ginagawa. May ginagawa tayong concert. Kaya naging ganito yung boses natin. So, si Bitoy, ayan yung kitchen. Kita natin yung outcome o yung ha, over ka? Kaya pa man. Dili pa ay, kuha pa ko sa inyong kuhan. Ano, ito na po yung kitchen. So,
Mga idol, yung sabi ko na hindi talaga natin titipirin yung pagtrabaho.
natapos na po yung Natapos na yung pagka-tiles. Ito na po yung nangyayari. So,
hindi pa nalinis.
Hindi pa na masyadong nalinis kasi ngayon lang po ito ginawa.
Oh. Linisan natin mga idol para makikita yung
So, ito na lang po yung ano. At yung supply ng tubig ay hindi ko pa na ano mga kababayan kasi nalimutan ko pala yung gagamitin nating hose. Kasi short yung hose, nandun lang po siya taman. Hindi ko po napabili. Kaya wala pa pong supply dito. Pero madali lang yun. Madali lang yun ikabit. Basta may materialis na. Mga ilang ano na lang po yun. Ilang metros lang po siguro yung kulang.
Mga glass na ito mga kababayan dito ay tapos na po itong nasimbol, ando na po. At ikakabit sa Martes siguro yung lahat ng mga glass dito nga natapos na ng mga pintuan tulad dito sa CR at itong mga door ng bathroom ay nasimbol na din yung mga pintuan nito kasi yung gagamitin na pintuan nito is yung aluminum. Yung mga bintana na yan, diyan sa may kitchen at doon may ano na yan, may mga bintana na yan, natapos na. Pinuntahan ko po kahapon doon sa nagawa. Lahat ng mga bintana na pwede ng kabitan ay nandun na, natapos na po. So naka-prepare na po ron yun lahat, pati dito. Ito meron na, ito na lang yung hindi pa nagawa kasi kailangan po ito i-actual. Lahat ng mga dito, assemble pa natin tong ano dito, pintuan. Yan na po yung pintuan na binili ni Peter Paul, pinabili ni Sir Paul. Ito na. Itong isa ay para ito doon sa baba sa magiging additional na kwarto at itong isa ang magiging main door po dito. So, ito po yung decking. Ayan, ito na po yung pagkakabit ng decking. Actually mga kababayan, hindi talaga ito sa dikit. Pero tulad na sinabi ko kanina, pangit po siya dito kung hindi siya dikit or hindi siya lapat na lapat. Tingnan nyo yung mangyayari kapag ganyan, oh. Ang laking awang. So, oh, ganito. Ganyan yung magiging ano niya. Napakalaki. Kaya yan, maganda siya tingnan, oh. So, PVC decking. <laughs> So, yun lang po mga kababayan at hapon na po ngayon. Kunin natin para makauwi sila ng hindi naman masyadong hapon kasi ano na, para hindi tayo maabutan ng ulan sa daan. So, yan po sa mga kababayan. So, yan lang po yung update natin ngayon mga kababayan sa PB Team House at pasensya na po kayo at wala tayong upload mga ilang araw kasi ano, may ginagawa din tayo mga kababayan. At hindi naman, wala namang, hindi naman lahat may naiiwan naman dito mga Bitoy kasi si Bitoy din nung naglilibing din siya sa kanyang kapatid. So hindi tayo naka-straight ng pag-duty ngayong linggo. So bawi tayo sa susunod na linggo para ano na, para matapos na.
So, na lang talaga ito. At yung mga bintana dito is makakabit na po sa susunod na linggo kasi tapos na po yung mga bintana dito. At nakita ko na ang mga bintana, pinuntahan ko doon. Napakaganda po ng ano niya, yung aluminum na ginagamit at ang kapal pa. So wood finish yung gagamitin dito na mga aluminum. O, yung decking dyan sa harapan, kunti na lang yung kulang kasi naubusan tayo ng pang bracket, yung pang lock niya. At hindi natapos. Tapos sana ito ngayon. Kaso wala nang pang bracket, kaya may konting naiwan yung special. So, araw ngayon ng Sabado at araw ng uwian. So, ano na, alas 4 na. Pero ang ano pa din, ang taas pa ng araw. So, yan o. O, hapon na hapon na po dito ngayon. At biyahe naman po tayo patungong Digos City. So yan po mga kababayan, at medyo namamaos-maos tayo kasi ano tayo ngayon. May tawag, may concert kasi kami doong nakaraang araw. <laughs> Kaya na ano tayo, napaos. Yan lang mga kababayan at God bless. Maraming salamat sa inyong lahat. At amping mo tanan mga kababayan.